Sobrang nakakalungkot dahil hindi naman po expect na ganito pala ang nangyayari sa likod ng kamera. No? So, syempre guys, alamin natin kung ano ito. So, bago natin ipagpatuloy ang ating pag-support today's video, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and pakita rin po natin guys ang notification bell upang ma-update po tayo tuwing ako pinag-upload patungkol sa Team Kalingap. So, nakakalungkot nga lang daw ay, mga mima, no? Dahil may mga bagay-bagay pala na pinag-uusapan sa likod ng kamera at sa likod ng mga netizens na patuloy na sumusuporta sa Team Kalingap, no? So, di umano ang mga taga-supporters itong si Erica ay pinupulutan sa GC nila itong si Joy at Beyonce. So, syempre hindi makapaniwala ang mga Team Kalingap na ganito palang nangyayari, no? Sa kabila ng kabutihan ng kanilang binigay at pinagkaloob na sa awa ng Diyos na ginamit sila. Pero may mga kapalit palang mga ganito, kaakibat na ganito. Sobrang nakaka-touch, nakakalungkot kasi di nila expect nila Kalingap Rab na ganito pala yung mga nangyayari ngayon, no? So, alam niyo guys, di naman nakakatulong kasi yung mga ganitong pangyayari. Bagkus dapat tumulong tayo sa mga positive comment, positive na gawain. Kasi nakaka-enhance at nakakatulong sa Team Kalingap yan. Kaya naman po sana guys, iwas-iwasan po natin kasi hindi po talaga nakakatulong yan, no? Lalo't pa man po ay kung ang kanilang content ay pagtulong sa mga mahirap, eh, hindi yan nakakatulong, no? So, sana maging aware tayo. So, ano yung masasabi? Comment down dito sa baba. Syempre, palike po ang ating videos. Thank you, thank you so much, guys. And more power and God bless po, guys.